Magandang araw mga ka-farmers. Isang nap napakapayapang umaga mga ka-farmers. Dito naman tayo sa ating bukid para tingnan yung ating palay. So nandiyan yung ating director, magpagulong siya sa kaniyang area na yung hinarbis niya na last. So ayan. Ma- malakas ang tubig ngayon dito sa ating bukid. Tayo naman, titingnan natin kung uh, ano yung gagawin natin dito sa ating palay. Mag-spray tayo siguro ng insecticide yan para mabawasan din na rin yung mga insekto dito kasi lumipat dito nung i-harvest. Ano ng ating director, oh? Ganado, ganado siya sa kanyang pagulong. Ayan, mag-uumpisa siya magpagulong sa kanyang area. Ah, kanyang ah, nung isang linggo nagpa-harvest siya. Before fasting, nag-harvest na siya. Ayan. Ayan. Nadatnan ko kaninang umaga, hindi niya mapaandar yung kubota. Kaya ako pang nagpaandar dyan. Ayan. Today is fasting, no? Pang nine days na ang ating fasting. So maagang maaga siya dumating. So tayo, mag-spray tayo. So tingnan natin yung yan. Ano bang mga insekto meron dito sa ating palay. Yan. Merong mga talasok. Ito yung pumapatay sa ating mga palay. Yan, oh, namumula yung ibang uh, dahon ng ating palay. Dahil yan sa uod sa ilalim. Meron din black bug na dumadapo dito, no? Ito. Yan. Black bug. Yan. Pwede rin naman marami. Patuloy pa rin yung daga dito na namumutol, no? Namumutol dito sa ating palayan. Ito. Dito sa walang tubig. Tinitira niya yung dito sa walang tubig. Kaya dapat patubigan natin ito. Palaliman natin ng tubig para lumabas yung uh, insekto. Mas.
So yan ang update natin dito sa ating palay. Yan. Medyo namumula nga, so kailangan natin yan applyan ng uh, fertilizer. Makikita niyo mga ka-farmers na kala mo namumula dahil yan sa ating video, no. Iba, ha? Iba yung uh, nandyan sa video, iba yung kanyang kulay. Namumula, sobrang pula. Pero sa totoo hindi naman siya sobrang pula. So, dahil dito sa apps na ito. Yan. So yung sa ating director, ayan ang kanya. Ganang ganado. So mag-a-apply nga tayo ng insecticide. Tingnan natin kung merong insecticide doon sa may natira pa doon sa ating area. Sana maganda itira natin dito, gold. So, matapang sa black bag yung gold. Tingnan natin. Meron pa bang ito? Pwede pa ito. Ito lang natira. Para sa paru-paro. Yan. Ano na lang makaya natin. Ito, pwede natin ito i- Virus. Virus ang pangalan. Matapang din ito sa mga, ayan o, mga stem borer. Mga siguro mga apat na tangke. Hindi pa tayo nakabili. Siguro mga bukas makabili na tayo. So yan lamang mga kagintong palad. Ang update natin dito sa ating bukid. Mag-start na tayo mag-spray para hindi tayo abutan ng mainit na araw. Uh, isang linya lang siguro. Okay na. So, kumusta, kumusta kayo dyan? Mga masugid natin taga-subaybay ng ating Gintong Palad Channel. Isang mapayapang umaga sa ating lahat. Happy farming!